Pag-usapan natin ang salitang resulta. Ito idol ay tanong ni Idol Michael Shukran T V. Ito ang tanong niya. Gaano kahalaga yung resulta ng bawat tips or tutorial na ibinabahagi natin sa mga bawat nakakapanood sa atin ng mga content? Mga idol, bago natin ipagpatuloy, kung hindi mo kilala si Idol Michael Shukran, siya ay isa sa content creator na patuloy na nagmumulat sa mga baguhan ng realidad na nagiging resulta ng mga talagang mga nangyayari sa mga content creator, maging tama man o mali ang paniniwala. Nagpapaalala sa mga baguhan para mas maiangat ang sarili sa tamang proseso. Kung beginner ka pa lang sa content creation, try mo panoorin ang mga video niya, baka sakaling makatulong sa'yo. Balik tayo idol sa usapan. Gaano nga ba kahalaga ang resulta ng bawat tips or tutorial na naibabahagi ko? Idol, ito po ay sa karanasan ko. Pwede mo ibahagi sa comment section ang mga opinion mo. Ang bawat resulta sa bawat nagagawa kong tutorial ay nagbibigay sa akin ng inspirasyon na dapat kong ipagpatuloy ang aking nasimulan. Hindi nagiging usapin sa akin ang maaari kong kitain sa bawat bidyong aking nagagawa. Para sabihin ko sa iyo, idol, sa totoo lang, hindi po malaki ang kinikita ko sa ngayon na katulad ng ibang content creator. Kung tutuusin, halos wala sa kalingkingan ng iba ang earnings ko compare sa kanilang kinita ng mga nakaraang buwan. Pero masaya ako dahil kahit hindi malaki ang aking kinikita, basihan ko sa pagpapatuloy ang makapagbigay ng tamang kaalaman sa mga baguhang nagsisimula o kahit matagal ng mga content creator na gusto madagdagan ang impormasyon na gusto nila malaman. Kaya napapansin nyo sa mga content ko na minsan ginagawa ko talaga ang mag-call out. Yun po idol ay para maitama nila ang pagkakamaling naituro nila na naaayon dapat sa platform, hindi para buli-bulihin sila dahil napakahalaga ng salitang resulta. Kapag naituro na ang isang bagay na mali at nasundan at nagawa ng mga baguhan, sino ang mapapahamak? Walang iba kundi ang mga naniwala. Walang iba kundi ang mga baguhan. Malungkot nga lang dahil sa kagustuhan nilang ipilit ang hindi naaayon sa platform, kahit ipinakita mo na ang lahat ng mga nakasulat, basihan, sa halip na itama na lang nila ang kanilang mga maling naipaliwanag, itatawag sa nag-call out, basher. Ayaw tanggapin ng pagkakamali. Tulad nga na sinasabi ko sa iba kong video, hindi mo naman kailangan humingi ng tawad in public. Bawat tao naman ay may ego na tinatawag at iniingatan. Naunawaan ko yon. Itama mo na lang ang mali sa nagawang video. Or kung talagang mali ang nasa video, mas makakatulong sa kapwa na i-delete na lang ang videong nagawa.
Huwag manghinayang sa views. Marami pang darating na mataas na views sa pagsisikap mo. Ang saya sa pakiramdam na nalaman mo na natutunan nila ang tama ng dahil sa content mo. Sa totoo lang idol, hindi ako eksperto dito sa platform. Kung tutuusin, nasa basic lang din ang mga nalalaman ko. Hindi lahat ng tanong nyo kaya kong sagutin. Patuloy pa rin akong nag-aaral habang nagbibigay ng mga simpleng tips na nalalaman ko sa bawat tanong nyo. Nakakaranas din ako ng mga pagkakamali. Marami akong video na na-take down ko dahil napag-alaman kong may mga pagkakamali ako. Hindi na ako nanghinayang sa mga views kaysa naman maraming maapektuhan. Mahalaga kasi idol ang resulta ng bawat nagagawa kong tutorial. Kung sa kanila, takot sila mag-delete ng video na nag-viral kahit mali ang katuruan. Isang mensahe ko idol sa mga tutorial dito sa social media na alam nila na mali, sana ma-share mo ito kung isa ka sa nakakapanood. Mga tutorial na hinayang na hinayang sa mga views at kikitain kahit mali ang nasa content nyo. Pag-isipan nyong mabuti, guro ka dito sa social media. Yun ang pinaninindigan mo. Pero taliwas sa content na ginagawa mo. Isipin natin ang maaaring maging resulta ng bawat tutorial na nagagawa natin. Huwag puro views lang. Para sa akin, resulta ng bawat tutorial ko ang nagpapaalala sa akin na bigyan ko ng halaga ang bawat bibitawan kong salita dito sa social media. Yun ang isa sa pinakamahalaga sa aking resulta dahil napakahalaga ng kredibilidad sa isang nagtuturo. Ikaw idol, bakit napakahalaga sa'yo ng resulta ng tips at tutorial?